Good morning. Nandito na naman ako mga kabakyard. Tutungas na naman tayo sa bundok. Ayan, may dala akong sako. Saka may dala akong tubig, dalawa. Dalawang tubig mga kabakyard. Yan. Tubig para mainom ba pag uhawin. Let's go mga kabakyard. Dito naman tayo, buhay mahirap. Buhay probinsya. What up, what up? Good morning sa lahat. Shout out sa lahat ng mga kaibigan dyan, mga, lalo na mga O F W. Kumusta kayo dyan mga idol? Yan, dito tayo sa kabundukan. Ito na yung daanan ko lagi. Mas malapit kasi ito sa bahay mga kabakyard. Sure, shortcut siya. Kasi pag doon ako nadaan, napakalayo. Eh, wala naman akong motor. Kung may motor ako kasi kalsada doon pwede. Eh, dito na lang. Mas malapit dito. Ayan, may baka pa. Talaga, tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapatid. Sa buhay natin. Laban lang, laban. Tanghali na. Tinanghali ako mag- nagising eh. Nagising na ako ng alas singko eh. Sarap kasi pahiga-higa eh. Ayun. Eh. Yan, dito na tayo. Ayan. Dito na tayo mga kapatid. Ayan, thank you Lord. Ah. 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 Ayan, nandito na ako. What up, what up. Salamat Panginoon. Ah. Hingal, salamat sa lahat. Ah, nagpapasalamat ako ulit sa sumuporta sa akin. Thank you at sa mga O F W, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat. Bye-bye.